Yan. Spacewalk. Kanina, skywalk. Siyempre, spacewalk. Puta baka next time talaga, magmumunok na tayo nito. Ito, spacewalk. Spacewalk naman kayo mga ropa. Eto, ano naman, ang taas na hagdan. Ayan. Lakad-lakad na naman. Ayan. Spacewalk. Ayan, ang ganda. Grabe yan. O, sabi hangin naman to. <laughs> Lakas ng hangin.
Buhaya. Ano ka kaya?
Oo, yun talaga. Ano ba to? Ang ganda. Ganda. Panalo. Hangin naman ng kalaban. Lakas ng hangin. Eh, kaganda. Siguro walang tao ngayon. Gawa ng maulan eh. Konti lang maakyat dyan.
Maganda nga yan. Kasi pag maraming tao, di ka rin makakahaba, walang pila.
Ano? Ang haba na pila. Ang haba na pila. Ayan siya. Lapit na. Pasok tayo rito. Doon ba pare? Doon?
Nakikita ko na <laughs>
Ayun na pala. Tataro ko na yung hagdanan sa taas. Eh.
yung Dragon Ball.
Ayun na, Dragon Ball.
<laughs> Yung Dragon, yung ano. <laughs> Pag nahiling. <laughs>
Ayun na siya oh.
Sindron.
Shinron.
Lupit eh.
Tubigan ba?
Yung love nila, yung gripo.
Hello.
Yun na, si Sindron.
Ayan na. <laughs>
Buti nakita rin natin yung space walk, ay yung skywalk na yun.
Oo nga eh.
<laughs> Maganda rin.
Ganda rin naman yun, no? Ayos din naman eh.
Malamig lang
Wala, mahangin lang gawa na sa dagat.
Ayun. Ano kaya sa kabila na yan? Akit na kami. Ayun. Kaya.
Kaya pala cool ba naman?
<laughs>
Yung pala cool eh. Amazing.
Nakakamanghang amazing. Ano to? Ito.
Kakaibang art nila, no?
Oo. May sa bato, no?
Bato. Tumubo sa buto.
Oo. Ganda, no? Pataas na eh. Oo, bawal. Bike. Skateboard tsaka scooter.
Di ba?
Pataas siya. Nakahingal. Ang laro. Eto na. Eto na. Ayan, dagat din siya. Dagat din talaga. Ano tayo banda, no? Ayun yun. Ayun yung skywalk, pre, oh. Ayun, oh.
Ay, sa kabila no.
Ayun, ayun, oh.
Sa kabila pala siya.
Oo, yun sa kabila. Yun tayo natin, pre. Ayun, oh. Ayun.
Kung nilakad siguro natin ano, <laughs> marating natin to.
Ayun nga, oh. Oh, ito. Spacewalk. Siya.
Oh, tapos may beach.
Oo. Panalo panalo. Ang ropa. Skywalk. Ah, spacewalk pala. Ang ganda. Oh, come on. Ang lapit. Tara, let's. Ay, wala umaakyat, pre. Mukhang wala umaakyat. <laughs> Meron naman, meron ba? Wala nang umaakyat. Ito na siya mga ropa. Ayan, ang spacewalk. Ayan siya. Ha? Oo nga, may oras na siya.
<laughs> Dati haba ng pila dyan.
Oo, nung ano, napunta kami dito, ang haba ng pila.
Siyempre punta natin, sabi tigil lang naman.
Oo. Pero wala naglalakad, ano?
Siyempre, walang tao.
Ganda.
Yan na mga ropa. Ganda. Panalo. Oh. Diba? Ayun oh. Ang ganda niya. Try natin umakyat. Ito mga ropa. May matunog. Ito pa tumutunog eh. Alam ko ano yung tumutunog eh. Ice cream eh. Oh. Ang kulit oh. Ayan siya. Hindi tayo makaakyat. Naka-close siya. Umuulan kasi. Umuulan daw kaya pinagbawal muna umakyat. Ay, delikado kasi. Mga ropa. Spacewalk close. Because of the rain. Maulan. Kaya siguro pinagbawal muna umakyat. Sayang naman. Sayang naman mga ropa. Di natin na aakyat. Dito magsimula sana yun. Diyan. Diyan magsimula. Pag ganun. Yun. Ayun niya, sarado. Yun lang nakakalungkot mga ropa, sarado. Hindi tayo makaakyat. <laughs> At least di ba nakita nyo naman. Ayan siya. Ay, sayang. Tara, uwi na tayo. <laughs> Ano pre? Uwi tayo? Saan tayo ba? O tara. Tama rin, safe naman yung kasi pagka umakyat sa umulan, delikado.
Basa, basa.
Basa eh, basa sigurado. Pwede madulas kaya tama din yan. Stainless pa naman.
Lululain ka naman dyan sa baba tapos eh.
Oh pre, nakakalula. Na-experience ko na yan dyan eh.
Nakakit nga ako dyan.
Oo, nakita na ako dyan. Ba't na dito eh.
Tahimik ng dagat eh.
Pag nandun ka pre, doon man nagsisigawan eh. Kasi nga gumagano siya, no.
Ah, nagalaw.
Nagalaw siya pre, sa taas.
Takot eh.
At saka kasi umakyat kami dyan pre, ang daming, talagang ang haba ng pila rito.
Ang daming tao.
Pila talaga pre, hanggang doon sa baba ang pila. Grabe. Yun na. Uwi na kami. Hindi kami nakaakyat. Sayang. Punta kami sa iba. Bye-bye.
Pakatingin tayo, tapos na.